Lexter Jules, nagbabalik para sa inyong update ngayong hapon. Yes, Maymay Entrata nakabalik na talaga. Nakabalik na talaga sa kabihasnan kasi nga po ay nakapag-post na po ang ating si Inday ng Garnier endorsement niya. So narito po para kayo ay mahimasmasan sa inyong pagkamis at nang mawala na yung sobrang miss na miss nyo na si Inday. Narito po ang kanyang post, mga kaibigan. Just now.
After just one wash with Garnier Vitamin C Serum Cleanser. Tignan nyo, oh. Ito lang naman po ang ginawa ko para ma-achieve yan. Pero para talaga makita nyo, kalahating mukha lang ang hugasan natin today. Para fair test talaga. Girl! Ang kinis, oh! Ang bright pa! One wash lang po yan na, gentle pero effective. Di po talagang tanggal ang oil, sebum, at dark spot. Left side, pagod ng ate mo. Right side, ang fresh at ang linis na agad. Kaya ano pa hinihintay nyo? Serum at cleanser in one, C in one wash lang talaga with Garnier Serum Cleanser. Try nyo na mga besh!
So yes, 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 yes.
Mga besh, warning! Huwag kayong sa difference after just
Yan po ay ni Inday sa kanyang Instagram. Sabi niya, halfway Hilamos tests, challenge accepted. Bright agad in one wash with Garnier Vitamin C Serum Cleanser, mga kaibigan. And yan, thank you ng marami, Maymay, 57 minutes ago. At nakabalik na talaga sa kabihasnan at nakapag-post na rin. At sabi ng mga taga-subaybay mo, Maymay, miss na miss na miss ka na daw nilang talaga. So yeah, yan po ang kanyang post sa Instagram. At the same time, kung pupunta kayo ng social media like X-World, ay ang makita nyo naman ay ang isang Maymay Entrata na kasama, hindi po si Donny, hindi po si Kyle, hindi po si AC at hindi si Kai Montinola, kundi ang kasama picture na ito ay walang iba kundi si Director, si Bernard Palanca, si Director Lo Fajardo, si Mr.
Sa
Joel Torre. Kasama niya rin dito, hindi ko kilala ang iba. Basta narito po ang nag-iisang Maymay Entrata at dito po natin siya makita. Ang sabi ni Vishwa, hala, uy, nagpakita na si Maymay Entrata. Ang importante, mga kaibigan, ay nakita na natin ang kanyang mukha kasi nakakamiss naman din talaga ang isang Marydale. Kasi nga po, hindi ko alam kung gaano kabisi siya sa kanyang preparation sa Roja na kung kaya hindi niya talaga tayo nabigyan ng pagkakataon na makapag-update sa kanyang Instagram, mga kaibigan. So yes, welcome back to Manila, Marydale Maymay Entrata. And we are really looking forward na makita ka namin, mapapanood ka namin sa ASAP ngayong Sunday dahil alam namin, nakita na namin ang pa-post ni #ASAP. Ang sabi ni #ASAP ay makakasama natin sa Friday ang dalawang lead actor ng seryeng Roja at yan ay walang iba po kundi si Kyle Echarri and si Donny Pangilinan. Ang sabi pa ng label niya, ng caption ng ASAP, Stars of Roja shine on ASAP. So yes, aabangan natin yan. That's going to be happening on Sunday po, mga kaibigan. So yes, yan ang latest. Wala pa naman pong pa-update kung si Maymay ay kasama din sa ASAP this Sunday. Pero yan po ang ating nakita. Makasama man lang natin si Kyle at si Donny para marinig natin kung anong sasabihin nila. And syempre, preparation po sa patawag dito, pa-promote ng kanilang seryeng Roja sa lahat. Syempre, ng platform na pwede nilang puntahan para maipaabot sa lahat ng mamamayan na may aabangan silang Roja, mga kaibigan. Sabi dito, at the end of the day, it's their bond. It's their bond that matters. So yes, ang pamilyang nabuo nila sa Roja ay sigurado tatagal yan, mga kaibigan, dahil alam naman natin pag serye, hindi yan isang buwan, kundi mga maybe 4, 6 months. Hindi lang natin alam kung gaano katagal bago matapos po ang Roja. So for now, that's our latest update. See you on Sunday. Cast ng Roja, sabi ni ABS-CBN PR, makikisaya sa ASAP ngayong linggo. Sabi daw dito ni ABS-CBN PR, salubungin ang cast ng pinakabagong serye ng ABS-CBN Studios na Roja sa pangunguna ng lead stars na sina Donny Pangilinan at Kyle Echarri sa ASAP ngayong linggo, Oktubre 5. Abangan ang isang pambihirang opening number kasama sina Gary Valenciano, Martin Nievera, Regine Velasquez, Darren Clarice Guzman, Erik Santos, Angeline Quinto, Zsa Zsa Padilla, Marko Rudio, Yeng Constantino, Kyla, Kyle, Jonah at Janella Salvador. Samahan din si Regine Velasquez na i-welcome ang kauna-unahang grand winner ng Idol Kids Philippines na si Alexa Mendoza sa entablado ng ASAP.
Samantala, isang highlight din ang dapat hindi palampasin ang dance performance ni Yassi Pressman ng Gabriela ng Katseye. Back-to-back na nakakakilig na performances naman ang matutunghayan mula sa Cup of Joe at kay James Reid. Isang matinding dance showdown naman ang dapat panoorin mula kina Teacher Georcelle, AC Bonifacio, Ken San Jose, Gela Atayde, James and Blake, Loisa Andalio, Chie Filomeno, Angie Salvacion, Brent Manalo, Snare Ranulio at Emilia Diaz. May espesyal na pagtatanghal namang inihanda ang Eurovision 2025 winner na si JJ Piez. Tuloy-tuloy ang kasiyahan sa Sabrina Carpenter medley ni Kai Montinola, Carmela Ford, Alexa at Janella Salvador. Tampok din ang Pinoy Pride Tribute para kina Jessica Sanchez, Kirk Bondan at VJ Floresca na pangungunahan nina Martin Nievera at Kyla kasama ang male champions na sina JM De La Serna, Kimo Gumatay, JM Yosures at Raven Umali. Abangan din ang All-Star Inspiration finale kasama ang music icon na si Noel Cabangon, pati na sina Gary Valenciano, Zsa Zsa Padilla, Martin Nievera, Regine Velasquez, Erik Santos, Yeng Constantino, Angeline Quinto at Darren. Aba, meron pa. Magsisilbi bilang host ngayong linggo sina Robi Domingo, Darren Espanto, Edward Barbers at Alexa. Lahat ng ito mapapanood ninyo ngayong linggo mula sa longest running at award-winning musical variety show sa bansa. Ayan ay ang ASAP. Yan po ay mangyayari 12 noon sa local TV sa Kapamilya Channel, Jeepney TV, A to Z at TV5. Online, syempre sa Kapamilya Online Live at iWantTFC at worldwide via TFC. So yes, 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 it is official. Donny and Kai will be there. Maymay won't be there. Kai will be and AC Bonifacio will be there sa ASAP ngayong Sunday, mga kaibigan. Siguro magpapahinga muna si Inday. Pero ang sabi ni Helen de Guzman, meron pong taping si Maymay right after ng live show. So aantayin natin kung anong mangyayari, mga kaibigan, after this Sunday. This is Alexander Lexter Jules. Ayan po ang latest update para sa ating ASAP at kay Maymay Entrata. I will see you later for more po, mga kapamilya. Gandang hapon! Magandang hapon, mga kaibigan. Alexander Lexter Jules, magbabalik para sa inyong update ngayong hapon. Yes, Maymay Entrata nakabalik na talaga. Nakakabalik na talaga sa kabihasnan kasi nga po ay nakapag-post na po ang ating si Inday ng Garnier endorsement niya. So narito po para kayo ay